Marami pa rin ang hindi nakakaget over sa maling announcement ng winner sa Miss Universe.
Mhm.
Kabilang na siyempre si Miss Colombia na unang kinoronahan.
Nako, tamang-tama ka dyan, ma'am. No? Pero dead man na lang si, sa issue si Pia Wurtzbach na hinahanda na sa buhay bilang bagong Miss U. Umaaksyon si Ann Cabral.
Fresh at confidently beautiful si Pia Alonzo Wurtzbach nang mag-post sa Instagram sa unang pagkakataon bilang Miss Universe. Sa ngayon, inihahanda na ng Miss Universe Organization ang paglipat niya sa isang upscale apartment sa New York. May isang taon din siyang sahod at supply ng sapatos, lingerie, damit at makeup. Magkakaroon din siya ng nutritionist, gym membership, trainer at dentista. May A-list access din siya sa events ng Miss U at syempre ang custom diamond tiara. Kaya tila deadma lang si Pia sa naunang Instagram post ni Miss Colombia Ariadna Gutierrez Arevalo na suot ang corona. Tinawag din niyang back-to-back ang panalo ng Colombia. May mga pumuri sa tatag ng loob ni Ariadna pero may mga bumatikos din sa kanya. Trending din ang mga eksena matapos koronahan si Pia. Tinangka niyang kausapin si Ariadna pero hindi siya pinalapit ng ibang kandidata. Nang makaalis si Pia, todo cheer ang supporters ni Ariadna. Para sa isa sa mga trainer ni Pia, kontento na siya sa ginawa ng bagong Miss Universe.
Lumapit pala talaga siya kay Miss Colombia. In fact, nakitang-kita na yun sa um, itsura niya eh. Na hindi niya alam kung anong gagawin niya, gusto niyang magsaya, kaya lang, paano nga naman sa Miss Colombia?
Pero para sa beauty guru at pageant enthusiast na si Cory Quirino, naagaw ang shining moment ni Pia. Kontra rin siya sa statement ni Donald Trump na dapat co-winners na lang ang Colombia at Philippines.
Hindi namang maaring may dalawang winners. Wala sila, dalawa ba ang corona ng Miss Universe? Isa lang eh.
Sinabi rin ng isang judge ng pageant na si Perez Hilton na si Pia talaga ang karapat-dapat sa titulo. Lahat daw sila ay nagulat sa maling pag-anunsyo ni Steve Harvey at binunyag na unanimous ang desisyon ng mga judge pabor kay Pia.
The girls, the rest of us, the seventy-seven other contestants were on the sideline, on the stage, and we actually saw on the teleprompter, it said, "Philippines, please take your first walk as Miss Universe," after Colombia was crowned.
Sa isang interview, ikinwento pa ni Miss Australia ang nakita sa teleprompter.
So we were looking at each other thinking, what are we reading?
Umaaksyon, Ann Cabral, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.